Abay, eto na nga ang ginagawa ni Derrick Rose matapos nga ng pag-announce niya ng kanyang retiro in the N B A. Pero bago natin siya pag-usapan mga idol ay eto munang si Aaron Gordon at ang kanyang naging statement na hindi nga nagustuhan ng maraming N B A fans and in particular mga American fans. Well, pakinggan muna natin ang mga sinabi neto ni Aaron Gordon.
You know, I, I was asked if I wanted to play for U S A, and then the call never came around. So like that was, there was a little bit of salt there in the first place, you know? Um, and then just to see Yoke take him to the wire like that, you know what I mean? Like this dude on my team is finna just wash these cats. <laughs> But <clears throat> all that being said, America.
Ayon nga sa kanyang naging mga pahayag ay inaasahan niya nga daw ang tawag sa kanya upang mag-participate dito nga sa Team U S A netong nakaraang Olympics. Well, first of all, yan pa lamang ay hindi na nga nagustuhan ng maraming fans sa Amerika. Nang dahil why would you expect nga daw? Yes, magaling ka nga daw at very important na role player para nga sa team ng Denver Nuggets. Pero pagdating nga daw sa international games, abay napakaraming option pa nga daw na pwedeng kuhanin ng Team U S A bago dito kay Aaron Gordon. And then parang natuwa pa nga daw itong si Gordon nung itong si Nikola Jokic ay parang tinatalo nga ang Team U S A noon. Talagang nakasmile pa nga daw at parang excited na excited itong si Aaron Gordon na itong kanyang bansa ay matatalo dito nga kay Jokic. At yan nga mga idol ang hindi nagustuhan dyan ng maraming American fans. Hindi nga maganda ang dating sa kanila na ito ngang sinabi ni Aaron Gordon sa interview ito. At kaya naman daw mga idol, sigurado yan, wag nang asahan ni Aaron Gordon na makakasali pa siya sa next Team U S A sa parating na FIBA pati na nga rin sa Olympic Games na naman. At ngayon ay atin na nga pag-usapan na itong si Derrick Rose at ang kanyang malaking balita na in-announce nga sa N B A World at Basketball World. Because alam nating lahat na magre-retiro na itong si Derrick Rose matapos na i-waive na itong Memphis Grizzlies. Akala natin lilipat lang ng team pero it is the end na pala ng kanyang libro in the N B A. Pero kahit nagtapos na nga ang karir ni Derrick Rose dito sa N B A, abay nag-uumpisa na nga siya ng kanyang bagong chapter ng kanyang buhay. At binalita nga sa atin ng isang Bulls fan page na ito nga daw si Derrick Rose ay ngayon ay nagiging motivational speaker para sa mga bata. Pagtulong nga sa kanilang mga idol para malampasan nga daw ang mga tough situations sa kanilang mga buhay. Kumbaga, nagbibigay inspirasyon nga itong si Derrick Rose dito sa younger generation patungkol nga sa kanilang pinagdadaanan ngayon nang dahil isa rin si D-Rose mga idol sa mga ganyang bata dahil humble beginnings lang din ang pinagdaanan ni Derrick Rose. Pero he made it out nga, he made it, ika nga na sinasabi ng maraming N B A players ngayon. At yan nga ang gustong iparating na mensahe siguro ni Derrick Rose dito nga sa mga bata sa younger generations na they can make it out also. At yan nga mga idol ang ginagawa ni Derrick Rose right after retirement. Nagiging inspirasyon nga sa younger generation.